So yun na nga guys, dahil walang tubig dito sa gripo namin, actually maghuhugas ako ng pinagkainan ko. So dito tayo maghuhugas sa drinking ano, drinking fountain, di ba? So time check, it's 2 p.m. Alas 2 ng hapon ngayon. Nahulog yung aking sabon. Oh, di ba? Makapag-video lang, no? Yeah, makapag-video lang. Ayan. So, nahulog yung sabon ko. So, alas 2 ng hapon ngayon. Tapos ko lang mag-lunch. Hugasan ko yung aking pinagkainan kaso walang tubig. So, grabe ang init ngayon. Nasa around 40, 46 degree ganitong oras. So, yun na nga. Actually, anlaw-anlawan lang natin kasi walang panghugas talaga. Ano ngayon, holiday ngayon, wala magdi-deliver ng tubig sa amin panglagay sa tangke. Kaya dito muna ako. Diba? Girl Scout. So, nasa 40, 46 degree ang init ngayon, guys. Dito sa Middle East. <clears throat> So, anlaw-anlaw lang, mamaya ko na to toduhan ng paghugas sa accommodation. Kasi walang tubig talaga doon sa <laughs> gripo na panghugasan. Ito kasi madulas. Madulas kasi to guys, yung tubig ano, tubig inumin, tapos papanghugas mo madulas. So ano lang to, anlaw-anlaw lang. Mawala lang yung lansa ng aking baunan. Alright, so yun. Yun lang muna, yun ang update natin. Yun muna ang update natin guys. Medyo matagal ako walang vlog dahil marami tayong mga pinagdadaanan sa buhay. Yun lang. So update ngayon is, yun nga, may actually holiday, ano yun, holiday ngayon dito sa <clears throat> Saudi, Eid Adha, ganyan ang holiday. So 4 days kaming holiday pero may pasok kami. Alternate kami ng kasama kong operator. So ako ngayon, tapos siya naman bukas. So yun, katapos ko lang mag-lunch. Alas 2 na ako nagla-lunch kasi pinapauna ko muna yung labor ko. So yun lang guys, no. Thank you for watching.